Hindi po namin magagawa din po ng maayos to kung ano, siguro po makapagbigay man po kami, yun lang yun sa part namin. So, tinriple nyo po yung ano, yung maibibigay po namin.
Ano man ang hiling, aking tutuparin. Ang iyong nasa loob, magkakaloob. Ngayon din, now na!
Kwento ko ba?
Ha? Kwento mo sa Pagong.
Yung sa total donations natin kasi, yung di ko masabi kung magkano yung exact kasi meron din mga goods. Pero halos umano siya, umabot siya ng 13 kasama yung mga kinuha pa natin kanina tsaka yung mga dagdag na ano, pahabol na ano, na donations. So 13,000 yung halos ano, inabot nun.
Kwento mo sa Pagong.
Gabi pa lang, nandito na yung ibang mga, nandito na para iayos yung
Pilipino, Pilipino, galing natin ito. Pilipino, Pilipino, galing natin ito.
Buo ang tiwala sa kakayahan.
Porsigido sa anumang laban, di ka susuko.
Oh, bakit di mo suot?
Sa anumang hamon, pangarap
Doon sa mga nagpaabot ng donation, tulong, pati sa pagre-repack, yun, kagaya naman di ba ng mga sinabi ko kagabi, meron man kayong dala o wala, huwag niyong iisipin na merong baka biglang umaangat sa atin, ganun, wala. Kasi yung as a team yung ano, yung naging total donations natin. Doon po sa ano, sa mga nag-donate po, doon sa mga, yung iba kasi ayaw magpasabi ng pangalan nila, ipaabot na lang daw yung tulong. Pero yun, dahil nga traditional natin, kahit hindi ko man binigay yung mismong name niya sa FB, pinarating ko pa rin sa inyo kung magkano yung nabigay niya. Kasi nga, ganun yung traditional natin. Kasi ang iniingatan natin dito, yung tiwala ng mga nagbibigay sa atin. Yun, may nagbigay na sa malalayo, tapos yung dito rin, mga nagpaabot ng mga kailangan, mga bigas, itlog, saka mga gulay, kung ano pa. Dun po, sa buong team po, nagpapasalamat po kami sa ano, mga binahagi niyo po.
Hi, Boss Rolly.
Shoutout pala sa Team Magenta Golds.
Pilipino, oh, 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 galing natin ito. Pilipino, oh, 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 parinig sa mundo. Isigaw mo, oh, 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 galing natin ito. Puso, isip, lakas, galing natin ito. Pilipino, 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 galing natin ito. Pilipino, Pilipino.
Maraming salamat. Ano, lahat tayo kasi 'di ba ginulat nung 2,000 na families.
Paano ka nagulat?
Oh. <laughs> Pagod na rin eh.
Buo ang tiwala sa kakayahan.
Porsigido sa anumang laban, di ka susuko sa anumang hamon.
Talong, huwag husgahan dahil sa colon cancer ito'y panlaban. Hindi tulad mo na hindi lumaban kaya iniwan na lang basta-basta na walang kaalam-alam.
Bayan at pamilya,
Sa puso mo'y laging dala.
Pilipino, oh, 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 galing natin ito. Pilipino, oh, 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 parinig sa mundo. Isigaw mo, oh, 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 galing natin ito. Puso, isip, lakas, galing natin ito. Pilipino, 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 galing natin ito. Pilipino, Pilipino, galing natin ito.
Pilipino, Pilipino, hinulma ng bagyo, puso mo buong buo, sintibay ng apoy at ginto.
At kahit na dumayo sa iba yung dagat, paluin man ang maso di magkakalamat. Tabo naman ang tubig ng hangin habagat, sama-sama natin
Boss, pakita mo naman yung kamay mo, boss. Pakasipag mo, boss. Oh.
Kahit ako na wala pa sa 1/4 yung total ng donations natin compared dun sa kanila, kita nyo naman, tinanggap niya pa rin yung team natin para ano, sumali dun sa ano. Ayun, tsaka nairaos naman eh, kaya papasalamat kami lahat sa ano, sa naki-cooperate, tsaka yun ang boss.
Bawang, mayaman sa protein. Sila ni Sibuyas ay always together. Pero bakit wala pa ding forever?
Kami, hindi ka mag-isa. Buong bansa ang kakampi.
Yun, makita nyo nga kung ano yung ginagawa natin sa mga ganitong ano, halos parang charity na rin kasi yung ginawa natin. Yun, kung titignan nyo naman, masarap siya sa pakiramdam na nakatulong tayo.
Kalabasa, ipakain mo sa taong iyong pinapangarap upang ang kanyang matay luminaw at makita ang iyong tunay na halaga.
Kasi para masaksihan nyo kung ano yung binitawan nating salita nung sumali tayo dito.
Kaibigan, may kwento ka ba?
Ha? Kwento mo sa pagong.